Hello guys! For today's video, mag harvest tag kapayas for our chicken. So, mao ni atong gipa kaon nila guys kay ila pang merienda nila. So, mao ni siya guys. Ato lang gipang itsa kay gikan di po na sila nangaon og feeds. So, ato lang gikuan kay daghan kay siya gihinog. So, mao na tong gipakaon sa ila. And then, nagfiesta na silang uban, nag tag nang bawasan nagpaingon na niyang uban kay tungod sa kabusog wala na nangaon sa kapayas. So, mao na ilang gipangbuhat. And then, mao din ni ato ang punuan sa kapayas, daghan kay siya hinog. So, maybe tomorrow or next day na lang ni siya. Tomorrow, maybe tomorrow, next day na lang ni siya. Oo, di ba? Daghan kaayo. So, naa pod tay mga saging. Naa pod tay mga saging dere. Mao ni siya ang mga dahon, makaon pa na siya sa manok.